So yun guys, ah, uh, anong oras na, Brad?
ten oh six.
ten oh six. So nasa labas pa po kami. So ako nga pala si Bon. Kasama ko yung kapatid ko.
Ay, di pala ten.
Anong oras na?
one na pala.
Anong one?
one na.
one A M na pala mga guys. So uh, one, one A M. Ayan. Uh, walang tao. And then papasukin po namin yung taniman namin kasi tuwing madaling araw daw, uh, may kumukuha doon ng mga pananim namin. So titignan lang namin kung may nangunguha ba talaga. So kasama ko yung kapatid ko kasi siya yung nakakaalam ng pupuntahan namin.
Magnanakaw. Tara.
So kung sino talaga yung kumukuha ng mga pananim namin.
Oo.
So saan yung daan nun?
Diyan. Dito.
Dito yung daan.
Oo.
Pupuntahan na po, na po? Puntahan na po, na po namin siya. Ayan. So bago natin siya puntahan, ano ba yung mga kailangan natin gawin pag nakita natin yung tao na yun? Ah, pag nakita natin yung tao.
Tatagain. <laughs>
Tatagain, grabe ka naman, wag muna.
Tatagain ni mama.
So ayan, malapit na po kami sa, ayun lang lakad. Ah, malapit na po kami sa taniman. So yan, makikita nyo naman po madilim pa. Madilim pa kasi one A M.
Anong oras na?
It's one A M.
Mag pagta ten na.
So,
Ay. <laughs>
anong oras na ba talaga? <laughs>
one na pala, mag, magtato na pala.
one A M na, it's already one A M, magto two A M na.
Dito tayo, ikot tayo dito, ikot tayo.
So, ayan, bibisitahin po namin yung pananim namin kasi sabi ng, sabi ng mama namin, ah, uh, tuwing kinabukas, tuwing kinaumagahan daw nababawasan yung mga saging namin, yung saging, yung, ah, ano pa ba yung mga tanim natin doon?
Oo.
Mga malunggay, yung kamoteng kahoy.
Malunggay. Tapos tanglad.
Ayan, Pasko pa. Ah, Pasko na. Pasko pa. <laughs> So, ito po. Ayan.
Tutok mo sa labas.
Ano sa labas?
Dito.
Ha? Ah, ganyan.
Pag
Ah, ganyan niya eh. Ayan.
<laughs> malapit na po tayo.
Ano gusto mo ikaw?
Malapit na po. Dito na.
Dito?
Hmm.
Ayan. So, malapit na po.
Malayo kasing lupa po namin dito.
Malayo pa yan. Malayo pa. Paano ba yung ano? Ah, kilala mo ba yung ano? May, so, may ano ka ba? Idea kung sino yung kumukuha nun?
Hindi tiga rito yun, hindi ko kilala.
Hindi mo kilala.
Hindi. Basta ano siya, <laughs> adik. Adik.
Ah, adik. So, ano yung, anong trip niya?
Oo. Gina, kinukuha yung malunggay pang ano yata.
Pang-ulam.
Oo.
So, malolobat na pala tayo guys na wala tayong flashlight. Flashlight mo nga yung cellphone mo. Malolobat na kasi yung cellphone ko eh.
Dito sa flashlight niya.
Yan.
Tayo muna.
So,
Para di mapindot. Wait lang kasi.
so yan. So yan, ito na po, malapit na.
Wait lang.
So, the moment of truth.
Moment of truth.
Punta na natin. Aray.
Ang silaw.
So, ito po yung, ito po yung daanan na papuntang sa taniman namin.
Opo.
Ayan na. Tignan, ay!
Ay.
Baka po may ahas. Ayan.
Gagi.
So, may dalawang manok po kami dito.
Oh, tara, tas silipin po natin.
May dalawang manok kami dito.
Gagi, may napahanta.
Tapos, titignan namin din. Ano yun?
Kala ko tae.
Titignan namin kung nandito yung manok namin. So, medyo masukal po yung daanan. Saka, bali-balita ko rin dito, may ahas daw dito eh.
Madami po.
May ahas.
Sobra. Akala mo nasa sako lang.
Ayan. So, ito po yung mga pananim namin. Ayan, may saging.
Oh.
Ayan. Ayan, sa amin po lahat yan. Ito yung bahay ng manok namin. So, yung manok namin dyan, parang may kumuha na rin.
Gagi, nawala yung manok.
Ayun guys.
Wait lang, totoo to.
Teka lang guys, nawala yung manok namin. Ayan.
Gagi.
Wait lang.
Gagi, wala. Ito pala. Gagi, lumipat dito sa malaking bahay, ba, guys.
Ay, so, hindi po pala siya nawala. Ito, ito po.
Ayan, guys, nasa taas, guys.
Ayun.
Ayan, guys.
Kumusta kayo dyan mga manok?
Alam, kukuhanin natin, ah.
Ay, manok namin guys. Yan. Huwag mo naman. So, ito po yung manok namin.
Ito yung matapang, guys. Ang tapang na ito, guys. Kaya kinukulong na lang, guys.
Matapang. Matapang yan, no?
Gagi. May sipon na siya, guys. Kawawa. Mamamatay na to. Puti siya, guys. Ang laki ng palong. Siguro pag ganatay ito, <laughs> masarap tong palong.
<laughs> Hindi yan masarap. So, tignan pa po natin yung iba nating mga pananim kung may nabawasan. So, yung saging, yung saging, alam ko may, ito yung mga iba pa naming saging. Ayan. Ayun, hindi siya nawala. Ito, ito, pakita, aray.
Gagi, nga pa kami mga tanim. <laughs>
<laughs> Ayan na yan. So, ito pa yung mga pananim.
Dito, guys.
Ito yung saging namin, guys, oh.
Ito, guys, may kukwento ako, guys. Wait lang.
Ayan. Ayan, hindi siya nawala, guys.
Kukwento ako dito. Dito, yung nakaraan, yung mag twenty twenty-five Pasko.
Oh.
May mga, may nakita yung mga tao gama dito. Ang laking ahas, sobra.
Na. Saan? Turo mo.
Sawa. Diyan, oh. Kaya lang, ang dami ng dami.
So, dito daw, guys, may ahas po dyan. Ah, madilim lang ngayon.
Tapos nakita namin.
Pero sa umaga, makikita nyo, malalim kasi yan. Bangin po yan, bangin.
Wala.
Ayan, oh.
Bangin po ito, guys.
So, ito yung paa namin. Sas ganyan siya siya kataas.
Ayan, guys, oh.
Yan, ganyan siya kataas. Ayan, oh.
La.
Ayan, so, yan. Yan.
Yan, hindi pa yan. Pababa pa yan.
Yan. So, may pababa pa dyan. May palalim pa po yan. Palalim.
Oh, guys.
So, marami namang pananim dito. Tapos, kami lang yung kinukuhanan ng ano, pananim. Ano yun?
<laughs> Okay.
<laughs> Ha?
<laughs>
<laughs> Tapos ito po yung pananim namin. Ayan yung saging hindi nabawasan, yung kamote nandito pa rin, buhay. Ayan.
Ayan po, guys. Ayun na, bababa kami.
Ayan, pababa pala yan guys. So, ayan. Pababa pa yan. Tapos ayan. Tapos ito malalim din yun, oh. Tapos andun pa po sa dulo yung mga iba pa, malunggay, pero hindi, pero hindi na namin siya papa, uh, papasukin.
Dito ba, no? Gumawa kami, gumawa kami nila Isko ng bahay-bayan. Pagkaangat namin ng malaking bato, may ahas.
Saan?
Ano yun, cobra? Ma- makamandag.
Sige, kwento mo.
Nakamandag siya po. Tapos, maliit siya anak. Tapos pinatay namin, baka nagalit yung nanay. Umata umatake, hindi kami natuklaw. Mabilis kami sa ahas eh.
So ayun guys, okay naman, wala naman siya.
Kaya nga lang guys, may kapre dito.
O, mamamatay na tong cellphone. O, yun lang po. Ah.